Good morning guys! So yan, nakapakain na tayo ng ating mga alaga guys. Pero alam nyo ba na palagi kaming kinakabahan na may mga alagang baboy. Every time na may nababalitaan tayong A S F guys. So ito yung baboy natin dito, pero hindi tayo komportable guys. Kasi marami na naman pong may mga cases po ano, na nababalitaan natin. At hindi pa nakakarating dito sa atin yung vaccine po ng A S F. So itong mga baboy natin dito medyo malalaki na sila. Pero takot na takot tayo guys. And parang gusto kong magbawas muna. Bawas muna tayo. So yung napasampahan muna natin yung maiwan. Ito guys, benta ko na ito. Saka yung isa doon. Ito nasampahan na yan. Yan hindi pa. So, <laughs> sa dalawang beses na naranasan natin na matamaan ng A S F, parang nagkaroon na tayo ng phobia guys. Pero ito na din kasi yung nature ng work natin. So, ang hirap guys. <coughs> Walang kasiguraduhan yung, yung pagbababoy natin ngayon. Anytime kasi maaring bumalik dito sa atin ano. So naka second wave na tayo dito sa ating babuyan. Sana wag, wag naman mag third wave ano. Kasi wala na. Wala na tayong pundo, said na tayo guys. Kung hindi sana tayo pasukin ulit dito, good start na itong baboy na meron tayo dito. Kaya na natin mag-start at magpadami kasi may boar tayo at may mga magiging inahin tayo guys. <coughs> Pero ayan, namumuhay tayo sa takot dahil po dito sa A S F. Hindi naman ganun-ganun lang po yung gastos po sa pag-aalaga ng baboy. Biik pa lang ngayon guys, ang mahal na no, four five to five thousand. <clears throat> Tapos ang masakit guys, tuwing may nababalitaan tayong A S F, mas nagmumura po yung <laughs> bilihan po ng baboy ano. At pahirapan din magbenta. So kawawa talaga yung mga hog raisers guys.
Sana maging okay na po at mawala na po yung A S F para mamuhay ng normal yung mga katulad kong nag-aalaga ng baboy. Yung wala kang alalahanin sa pagtulog, paggising mo, mga malalakas yung baboy mo, no? Sana may balik po ulit yun sa atin na mga nag-aalaga. Kahit hindi gaano kamahalan yung baboy, basta wala tayong alalahanin guys. Na paggising natin eh, mayroon ng A S F sa kulungan natin. So napaka, napakasakit nun guys. Ayan guys, um, share ko lang po yung saloobin ko bilang nag-aalaga.